One Piece Chapter 1168, Elbaf Snow. Sa gitna ng taglamig ng Elbaf, nagyeyelong muli ang puso ni Harald, hindi dahil sa lamig, kundi sa bigat ng kapalarang hindi na niya matatakbuhan. Isang mabigat at emosyonal na kabanata na sumusunod kay King Harald, sa kanyang desperadong paghahangad na palayain ang Elbaf mula sa dugo at digmaan, habang unti-unti siyang nilalamon ng kapangyarihang ipinilit sa kanya ng God's Knights at ni Imu. Kasabay nito, ibinubunyag ang masakit na huling sandali ni Ida, ang babaeng nagbago sa landas ng Elbaf at ng puso ni Harald. Sa likod ng mga ngiting nakikita ng mundo, isang madilim na kapalit ang hinihingi ng world government. Nagsimula ang kabanata habang ang mga tao sa iba't ibang bansa ay nagdiriwang ng balitang ang ilang higanti ay pumayag na maging bahagi ng Marines. Marami ang nagsasabi na nakakatakot pa rin ang mga higanti, ngunit kung kaya na raw silang talunin ng Marines, hindi na sila dapat ipangamba. Dahil dito, patuloy ding lumalakas ang relasyon ng Elbaf sa iba't ibang bansa, pati mga produktong dagat ng Elbaf, lalo na ang dekalidad na isda, ay nagiging patok ngayon. Sa gitna ng pag-unlad, hinarap ni King Harald ang mga higanti upang e-anunsyo ang malaking balita. Opisyal ng miyembro ng world government ang Elbaf. Pinag-uusapan din nila ang posibilidad na gumawa ng side-sailing ships para sa pagbisita sa mga bansang kaalyado nila. Kahit maliit na bahagi lamang sila ng mundo, naniniwala silang lalawak pa ang ugnayan sa iba't ibang kultura. Isa pang higanti ang naghayag na hindi na siya nais maging mandirigma, at suportado siya ni Harald sa bagong direksyong ito. Itinayo na rin ang Walrus Academy kung saan mas pinahahalagahan ang talino ng mga bata kaysa sa lakas ng espada. Kasama ni Harald si Saul, na masayang pinagmamasdan ang mga batang higanti na nag-aaral, imbes na makidigma. Tinukoy ni Saul kung hindi ba natatakot si Harald na may mawala sa kultura nila. Ngunit sagot ni Harald, "Hindi ko na nakikita ang lakas militar bilang sukatan ng tunay na kapangyarihan ng isang bansa. Si Ida ang nagturo nun sa akin, siya ang pinakadakilang biyayang natanggap ko." Kasunod nito, ipinakita ang puntod ni Ida at ang flashback bago siya pumanaw. Dumalaw si Harald at nag-usap sila. Sinabi ni Ida na napakalaki na ng ipinagbago ng Elbaf. Noong una raw niyang punta, ito ng kaguluhan at alitan. Pero ginawang tahanan ng halakhak at pag-aaral ang bayan dahil kay Harald. Ipinaliwanag ni Harald na tinalikuran na nila ang marahas na nakaraan ng mga mandirigma.
Ngunit para kay Ida, ang pride ng pagiging mandirigma ay bahagi ng kanilang kultura, at dapat manatili. Tinukso pa niya si Harald tungkol sa kanyang paulit-ulit na pahayag na gusto niya itong maging legal wife. Napangiti siya habang tinatanong tungkol kay Loki, na itinuturing pa rin niyang kapatid sa kanyang puso. Habang humihina si Ida, hinawakan niya ang kamay ni Harald at sinabi na malapit na niyang makamit ang pangarap niyang maging konektado sa mundo. Ngunit bago pa man nila maabot ang muli sanang paglalakbay, bigla na lamang bumagsak ang kamay ni Ida. Iyon na ang huling hininga niya. Lumabas si Harald na umiiyak. Dumating sina Harudin at Mato, at pati si Loki sa labas, tahimik na nagdadalamhati, marahil dahil sa nagawa niyang kasalanan sa Alcohol Village. Iniulat na nawawala si Shanks matapos ang huling misyon niya, at dapat sana ay magiging ganap na God's Knight. Ngunit noong panahong iyon, nasa Elbaf pala si Shanks kasama si Gable, tila sinusubukan pigilan ang ilang bagay na alam na niya. Dahil sa pagkawala ni Shanks, si Harald ang susunod na ipopromote. Humarap siya sa Gorosei at tinanggap ang karangalan para maisiguro ang pagpasok ng Elbaf sa world government. Ngunit nang dalhin siya sa empty throne, nagulat siya, may nakaupo. Si Imu. Inutusan siyang lumapit. Biglang nagbago ang marka sa kanyang braso, hudyat ng pagpapatibay sa kanya bilang isang God's Knight. Ramdam niya ang kakaibang kapangyarihan. Ang sinasabing, Power of Immortality. Sinabi ni Imu na mula ngayon, isa na siyang Immortal Knight, at kailangang sundin ang kalooban niya. Pagbalik ni Harald sa Elbaf, ibinahagi niyang isang misyon na lamang ang natitira para tuluyan silang tanggapin ng world government. Ngunit habang nakaupo siya sa Oras Castle, gamit ang telepathy ay muli siyang kinausap ni Imu. Gumawa ka ng giant army. Isang giant warrior fleet. Yan ang kailangan ko. Dito nagsimulang manginig si Harald. Mariin siyang tumutol. Lahat ng ginawa niya ay para palayain ang mga higanti mula sa karahasan. Para sa mga nagnanais lumaban, handa siyang ibigay sila sa Marines, ngunit hindi siya papayag na muling maging makina ng digmaan ang mga higanti. Ngunit unti-unting umiinit ang marka sa kanyang braso. At dito niya napagtanto, hindi na niya kayang kontrolin ang sarili niya. Unti-unti siyang nagiging tulad ni Roxy Xebec. At unti-unting nilalamon ang kalooban niya ng kapangyarihang ipinataw sa kanya.